Alam mo bang kaya ni Meta makita ang nilalaman ng gallery sa ating mga cellphone, kahit hindi ito naka-upload sa Facebook? Ito ay bagong update ni Meta, kaya dapat natin i-turn off ito, para hindi niya makita ang nilalaman ng gallery sa ating mga cellphone. Kung handa ka na, buksan ang Facebook application. Pindutin mo ang tatlong linya sa itaas or menu, scroll mo lang paitaas, at hanapin mo ang settings and privacy nasa ibaba, at pindutin ito. Pindutin ang settings. Pag nandito ka na, hanapin mo sa ibaba ang camera roll sharing suggestions, at pindutin ito. Ang gagawin mo lang, kung ayaw mo na ma-access ni Meta ang mga nilalaman ng gallery mo, ay i-turn off mo lang ito katulad sa akin, naka-turn off yan, dahil ayaw ko na ma-access niya ang gallery ng cellphone ko, pero depende pa rin yan sa'yo kung gusto mo i-turn off yan, or hayaan mo na lang. At syempre, kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mong kalimutan mag-follow at i-share mo na rin ang video na ito. Maraming salamat po.